Binabantayan ngayon ng publiko ang bangayan ng Kongreso at ng Senado sa isyu ng pag-amyenda sa konstitusyon. Mula sa isyu ng People's Initiative, humantong ito sa paglalabas ng resolusyon ng dalawa na hindi rin nila ikinatuwa. Ito'y matapos magsagawa ng investigasyon ng Senado ukol sa pagbili umano ng pirma sa People's Initiative at paglutang ng mga testigo.
Inilabas lang ng mga congressmen ang kanilang saloobin sa nangyaring pag-atake sa aming speaker at sa aming institusyon. Pangalawa, sa aming all-member caucus na ginawa last week, grabe talaga ang galit na inilabas ng mga kasama naming mga congressmen. Galit sila sa pamabastos na ginawa ng ilang senador sa aming speaker at sa House of Representatives sa mga sesyon nila at hearing kaugnay sa People's Initiative.
Iginiit din ng Kongreso na hindi raw sa kanila galing ang deadline kung kailan ipapasa ang pag-amyenda ng konstitusyon. Panawagan naman ni Senator Jinggoy Estrada.
Siguro tigilan na siguro yung ah, pagsasabi na masyadong ah, atake sa sa amin. Ano, ah, masyado na atong personal yung ah, ginagawang atake sa mga senador, and that is not also acceptable to us as ah, members of the Senate.
Ayon sa senador, dapat nang mamagitan ng Pangulo kina House Speaker Martin Romualdez at Senate President Migz Zubiri.
Pwede naman siguro mag-usap yung dalawa leader na, o tama na, tigilan na natin to, let's work, work, and work.
Sa pagdalo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa Constitution Day kahapon, muling iginiit ng Pangulo na economic provisions lamang ang dapat amyendahan sa konstitusyon.
I want to make it clear, this administration's position in, in, in introducing reforms to our Constitution extend to economic matters alone, or those strategically aimed, or those strategically aimed at boosting our country's economy.
Anya, mahalaga ito lalo na sa pagpapabuti ng ekonomiya ng Pilipinas kahit nakabangon na anya ang bansa mula sa epekto ng pandemya, gera sa pagitan ng Ukraine at Russia at tensyon sa gitnang silangan. Dagdag pa ng Pangulo, paglabag sa konstitusyon at ng kampanyang Bagong Pilipinas sa suhestyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na paghiwalay ng Mindanao sa Pilipinas.
The new call for a separate Mindanao is doomed to fail, for it is anchored on a false premise, not to mention a sheer constitutional travesty.
The current leadership of BARMM itself has repudiated this preposterous proposal. And so did the other political leaders of Mindanao. Because, the, because this is because there can be, as in fact there is already, genuine and effective local autonomy throughout our country, especially in the BARMM, without compromising our national integrity in the slightest degree.
Nauna nang sinabi ng Pangulo sa kick-off rally ng Bagong Pilipinas na walang puwang ang paninirang puri at paghihilaan pababa sa isa't isa. Bagamat hindi nilinaw ng Pangulo kung sino ang pinapatutsadahan nito, hiniling pa rin niya ang pagkakaisa ng publiko tungo sa ikauunlad at ikabubuti ng bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.